Si Senator Chiz Escudero na may nag-contribute daw sa kanyang kampanya na kontraktor.
Mhm.
Kasi bawal po ang isang kumpanya, isang tao mag- mag-donate sa isang kandidato kung itong taong nag- nagdo-donate, yung donor, ha, ay may kontrata sa gobyerno.
Tumanggap. Ah, okay.
Bawal yun. Oo. Di ba iniimbestigahan ng COMELEC?
Opo, opo.
Oh, bakit hindi ito ang imbestigahan nyo? Oo. Yung tatlong kontratista na nag-donate sa ibang mga kandidato.
Mm.
Itong si Francis Tiu Laurel na kasalukuyang Department of Agriculture.
Yes.
Nag-donate yan ng malaki, ha?
Mhm.
Sa kampanya, wala mo kung sino. Hmm.
Nag-donate.
Oo, kung kanino siya nag-donate na kampanya.
Oh. Yun lang nalaman ko kay Chiz Escudero lang eh.
Kay Pangulong Marcos, nag-donate siya ng twenty twenty-two.
Ah, ay, hindi ko alam yun.
Oo.
Mm.
Di ba? Oh, ang laki pa ng dinonate niya. Di ba sabi, one-fourth yata ang uh, yung dinonate niya sa buong uh, budget ng kampanya ni Pangulong Marcos. thirty million cash ang dinonate ni Francis Tiu Laurel sa partido ni Pangulong Marcos.
Siya mismo?
Pero, pero, meron siyang mga kontrata sa gobyerno, sa energy.
Oh. Oh, meron.
Oh, eh bakit wala tayong naririnig dyan? Bakit kung Chiz Escudero tayo, may naririnig?
Oo nga. Ba't pinipili nila yung bebenggahin nila?
Bakit na? Oh, yun, yun, oh, oh, yun, oh, di ba?
Yun, maling-maling.
Oh.
Ay, unfair naman yan. Pero, pero, attorney, siguro, eh, mas maganda eh.
Hmm.
Yung problema muna ang solusyonan kaysa magtalo na magtalo na magtalo.
Ito, ito nga ang problema eh. The problema is corruption.
Oo.
Ibig ko sabihin, what's sauce for the goose is sauce for the gander. Equal protection tayo. Kung masama yung may nag-donate na thirty million din ba kay Chiz Escudero, eh masama din.
Ah, yun. Dapat lahat sila, masama. Opo. Ayun.
Kasi contractor din ito eh. Oh.
Ayun. Na, nahahalongkat tuloy.
Oo, et ito ay may, ang, ano yung kontrata niya? Yung Agusan Power Corporation ay mayroong hydro power plant sa Agusan del Norte.
Oh.
Ha? At twenty-four point nine megawatt, malaki.
Wow.
Ha? Mm-mm.
Opo.
At itong power plant na ito ay pinasinayahan noong twenty twenty-three, Pangulo na si Pangulong Marcos. Bakit walang pumupuna nito?
Mm.